Ayan mga ka-Wonder, uh, magandang araw. Happy Sunday sa lahat. At for today's video mga ka-Wonder, uh, naramdaman ko na sumakit yung aking mga likod. Kaso nga lang, Sunday pala ngayon. Kailangan natin mag-church. Ay, oh, Wonder Kasambahay Vlog.
Kuya.
Ano, kumusta? Wala si Ate Banji Vlog.
Okay lang, kuya.
Okay lang, kaya?
Oo.
Ayan, nakakain na raw tayo sa Bini Wonder Mommy.
Sige po, kuya.
Ano ulam natin?
Yan.
Wow!
Adobo.
Adobong manok na may manok. Tapos dito, wow, paksiw.
Paksiw.
Oh, ispaksiw na isda. Iniitos natin, init natin to. Tapos ito, iniito, iniitos ko mga ka-Wonder, guyabano sa biyabas. Ayan. At siyempre mga ka-Wonder, shoutout natin itong ice candy ni Wonder Mommy nyo. Alam mo ko mara... Oh, ba't hindi masyadong nakalak? Oh, dapat masyadong...
Hindi siya kuan siya, kuya. Pero hindi siya kape.
Ay, hindi. Madali lang siyang tanggalin.
Mm-mm. Tapos pag mabilis lang
Oh, madali lang siyang mabuksan. Ay, mga ka-Wonder, ang bango. Parang gusto kong bumili. Alam nyo kasi mga ka-Wonder, dito sa ice candy ni Wonder Mommy nyo, walang libre.
mabilis.
Oh, bibili talaga. Kasi business is business eh. Wow, ito malamig. To. Oh, matigas-tigas to. Oh. Ayan. Ah, di ba pa? Ito, parang gusto ko to. Bibili nga ako ito ng isa. Ito pa, ito na yun. Yung meron ditong medyo may tigas-tigas konti eh. Ito, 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 ito. Ayan, babayaran ko na lang mamaya mga ka-Wonder. Ayun, mga ka-Wonder, masarap to. Mm. Ang sarap. Wala pa palang tigas pero ang sarap. Ah, sarap, grabe. Ay, ito mga ka-Wonder, nung una kasi, ang plano namin dito is pangkain lang namin. Kaso nga lang, di ba, business-minded nga tayo, kaya gagawin natin siyang negosyo. <laughs> Ang sarap niya. Hmm? Mm. Ang sarap. Ayan. Ay, nak, si Iman, kakain na tayo. Magbabayad pala ako ng five. Uy! Kakain na tayo.
Kumain na Kumain na kami.
Ha? Gusto lang kumain? Uy, Wonder Mommy. Ang sipag talaga ni Wonder Mommy pagdating talaga. Uy! Wow! All white tayo ngayon, be?
Yes.
Wow, all white!
May nagpa-plantsa ako.
Ay, mga ka-Wonder.
Nagpa-plantsa habang nagsiselfone.
Ah, ay, mga ka-Wonder, magsisimba kami ngayon. At dahil anong oras na ba? Sa cellphone ko na isa.
Kailangan pala, bibili tayo ng ano, pagplantsahan na yung ano.
Hmm. Ah, yung kabayo.
Oo.
Ayun, eleven forty-five na mga ka-Wonder, ang church time namin ay two.
Oo.
Kaya dapat makaalis kami ng one.
Wow.
O be, mayroon na tayong one hour and fifteen minutes para mag-ayos.
Kaya nga eh. Kaya nga sabi ko magpasandok ka na eh.
O, Alexandro, kasi tara na. Let's go. Ay mga ka-Wonder, ah, uh, yun lang po update sa Mansion ng Wonder Family. Bye for now. See you po sa ating next vlog. Bye-bye!